Hi guys, busy ako ngayon kasi ngayong ano hapon gagawa ko ng pansit palabok uh, preparation kasi bukas uuwi na sa Saudi ang asawa ko. Magluto ako <laughs> ngayon ng palabok tapos gagawa ako ng adobo, adobong baboy. Yun, magluto ako ngayon. Galing ako sa talipapa. Maulan po ngayon dahil may mga naiwan pang ng bagyo. Sunod-sunod yung bagyo, walang katapusang bagyo. So sana tumigil na po yung bagyo. Dahil ngayon, magluluto ako ng pansit palabok saka adobo. Yung hindi naman magdadala ng adobo yung asawa ko. Yung kakainin lang namin ngayon. Bukas, maaga kami gigising. Tapos, doon na kami sa Cubao magsasakay. <laughs> Sa Cubao na sasakay yung asawa ko. Doon na siya sasakay. Tapos, diretso siya sa airport. Hindi na namin ihatid sa airport kasi ang mahal ng ano, ng pamasahe. Sayang. Simula dito sa Montalban hanggang sa airport, renta ng ano ng mga sasakyan, three thousand. So pag sumakay kami simula dito, pag sumakay kami simula dito sa Montalban hanggang Cubao, siguro magagastos lang kami ng mga three hundred pesos. Imagine. Tapos sa three hundred pesos, yung one thousand pesos namin, mayroon na kami doon snack. May ano na may matitira pa, tapos may maiiwan pang pera ang asawa ko. Diba kaya? So doon na lang kami mag Uh, doon na lang namin ihahatid sa Cubao, doon sa Tugo. Para siyang, ano, mga sakayin po siya ng O F W. Yan. Yan po yung hipon. Diyan na pa. So, ito na po yung mixture ng palabok. Um, ano po.
Spaghetti.
Hinaralo ko na po dyan. Ito na po.
Oh, purple and white and blue.
Kasi may batang makulit. So, yan, may ano siya, hipon.
Right.
So, rin.
Huh?
Ito tawag po namin dito is palabok. Parang dito lang yata ito sa Pilipinas mayroon eh.
No.
Makulit na yan, ah. Ito po yung pansit palabok. Luto na po siya. Oh. So, hello, Chen!
Hello. Look at it.
Soda palabok. Hmm.
Be careful, nak. Using the knife, nak, anak ha. Opo. Very good. Dahan-dahan lang. Make it small. Yes. Very good. Yes. Opo, tama. Slowly, okay?
Oh no!
Careful, nak ha. Opo.
Opo.
Dahan-dahan lang, dahan-dahan. Pero tama po yung ginagawa mo. Dahan-dahan lang na hindi matamaan yung kamay ng kutsilyo. Ha? Opo.
Opo. Wait.
Very good.
Wow. So yummy. The vegetables so yummy. Mm, the vegetables. Ah, this is so tasty. I put it in my work.
Make it small.
Working the
Careful ha.
Look at this. Vegetables is in Puso saging.
Puso ng saging. Mm-mm. Very good. Slowly.
Wait.
That's right. Ang galing.
Wow.
Ako, amo, ilapit mo. Lapit-lapit mo yan. Yan na. Pula. Lagay ko po yung bawang sa sibuyas. Eh, nandiyan na naman yung... Pero yung pong pusa na yun, hindi yan nakakapasok dito. Sige. Amor. Tapos tatakpan natin siya. Ah, tatakpan natin siya. Kasi kailangan matuyo yung pangalawang gata.
Hi guys! Nagluto po ako ngayon ng heart of banana. Gabi na, nilagyan ko siya ng langkoy, isda. Pero hindi po po siya luto. Wala pa po yung kakanggata. May lalagyan ko siya ng kakanggata. Tapos sili. Hi! Titingnan ko yung niluluto ko. Luto na yung niluluto ko. Luto na yung niluluto ko. Luto na yung niluluto ko. Wow! Thank you! Open it. Wow. So, nilagyan ko siya kanina ng ganyan, ganyan. Okay. Say hi!
Hi!
Hello po!
Look at this.
Look at this, what is that? Is it that?
Fish.
So, avocado is the coconut.
Coconut.
Hmm. Hoy! What is that?
I want this one. This one, Mama! I can't get it, get it, climb up.
Why climbed up? Tira po yung puso na. Paano yung isa, anak? Kasi yan ang tumutulong. Mainit na, it's hot!
Ah, so tasty right
Luto na po. Luto na po ang puso ng saging.
Let's go there and
Ng isda. Hmm. Hey, it's me! Hmm! Hmm! Hmm. Halik, halik, halik. Hey, it's him! <laughs> Kakain na po kami. Kain time na po. Ano yan? Ano, kala mo hindi na ano si Buboy. Ano yan anak ko? Ah, ano yan? Flower.
wow.